Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ay nagagalak na makasama kayo sa ating espesyal na pagkakataon na ito. Ako po ay lubos na natutuwa na narito tayo ngayon, sa harap ng ating mga screen, upang magsimula ng ating araw sa isang makabuluhang paraan. Sa mundo na puno ng mga pagsubok at hindi tiyak na mga sitwasyon, napakahalaga na tayo ay magkaroon ng sandali upang magpasalamat at magdasal. Kaya naman, sa ating pag-usap ngayon, bibigyan din natin ang tema, Panalangin sa Umaga ng Pasasalamat, Simulan ang Araw ng May Pag-asa at Pananampalataya. Sa mga oras na ito, nais kong hikayatin kayo mag-relax, buksan ang inyong mga puso at isipan, at sumama sa atin sa ating pagninilay-nilay. Ang umaga ay hindi lamang isang bagong simula. Ito rin ay isang pagkakataon para tayo ay magpasalamat sa mga biyayang natamo natin, sa mga pagkakataong dumating sa ating buhay, at sa mga mahal sa buhay na ating kasama. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng Diyos ng bagong pag-asa at bagong pagkakataon, isang pagkakataon na makagawa ng mabuti, makapagbigay ng inspirasyon, at higit sa lahat, makapagbigay ng pasasalamat. Bilang mga tagasunod ni Kristo, mahalaga ang ating pananampalataya at pagkilala sa mga biyayang ito. Sa ating panalangin, tayo ay nagiging mas malapit sa Diyos. Ang panalangin ay hindi lamang isang ritual, ito ay isang pag-usap sa ating Amang nasa langit. Ang ating pasasalamat ay nagiging daan upang tayo ay lalong magpakatatag sa ating pananampalataya, at ito rin ay nagiging paraan upang tayo ay makahanap ng kapayapaan sa gitna ng kaguluhan. Kaya naman, inaanyayahan ko kayong samahan ako sa isang maikling pagninilay-nilay, kung saan tayo ay magbibigay pagkilala at pasasalamat sa mga bagay na madalas nating nakakaligtaan. Alam niyo ba na sa bawat umaga, mayroong bagong pagkakataon na ibinibigay sa atin? Isipin natin ang mga pagkakataon na nakatagpo tayo ng mga bagong tao, o di kaya'y nagkaroon tayo ng mga bagong karanasan. Ito ay mga biyayang dapat nating ipagpasalamat. Huwag nating kalimutan na ang bawat araw ay isang regalo mula sa Diyos. Kaya't sa ating panalangin, ating isama ang mga taong mahalaga sa ating buhay, ang ating pamilya, mga kaibigan, at kahit ang mga tao na hindi natin masyadong nakakausap. Ang pagkilala at pagdasal para sa kanila ay isang magandang paraan upang ipakita ang ating pagmamahal at pagkalinga. Habang tayo ay nag-uusap, nais kong imungkahi na mag-comment kayo sa ibaba kung ano ang mga bagay na nais ninyong ipagpasalamat sa araw na ito. Ano ang mga biyayang nakuha ninyo na naging dahilan upang magpatuloy kayo sa inyong buhay? Ang mga simpleng bagay, gaya ng pagkakaroon ng masarap na agahan o ang pagkakaroon ng magandang panahon, ay napakahalaga. Huwag mag-atubiling ibahagi ang inyong mga saloobin. Ang inyong mga komento ay hindi lamang makakatulong sa inyong sarili, kundi maaari ring magbigay inspirasyon sa iba. At kung kayo ay hindi pa naka-subscribe sa ating channel, ito na ang tamang pagkakataon upang gawin ito.
Ang pagsunod sa ating channel ay hindi lamang para sa inyo, kundi upang tayo ay sama-samang lumago sa ating pananampalataya. Makakasama ninyo kami sa mga susunod na linggo sa mga mas makabuluhang talakayan at panalangin. Sa mga susunod na minuto, tayo ay magdarasal at magbibigay ng pasasalamat. Huwag kalimutang isama ang inyong mga saloobin at mga pangarap sa ating panalangin. Ang bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang laban sa buhay at ang panalangin ay nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa upang patuloy na lumaban. Kaya't magsimula na tayo sa ating paglalakbay ng pasasalamat at pananampalataya. Tayo ay magkaisa sa ating mga puso at isipan sa ating panalangin. Sa Awit 5:3, makikita natin ang isang mahalagang panimula sa ating araw, ang panalangin. Ang pagsisimula ng umaga na may panalangin ay hindi lamang isang ritual, kundi isang mahalagang hakbang sa pagtahak sa landas ng buhay. Ang salmista ay naglalarawan ng kanyang pagsusumikap na makipag-usap sa Diyos sa umaga na siyang nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pananampalataya. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na ilatag sa Diyos ang ating mga plano, mga pangarap, at ang mga bagay na bumabagabag sa ating isipan. Madalas, sa paggising natin, dala natin ang mga alalahanin at mga hamon na ating haharapin sa araw. Ngunit sa pamamagitan ng panalangin, nagiging pagkakataon ito upang maibuhos natin ang ating mga iniisip at nararamdaman sa Diyos. Ang panalangin ay nagsisilbing ilaw na nagbibigay ng direksyon sa ating mga hakbang. Sa bawat salita na ating sinasambit, tayo ay lumalapit sa Kanya na nagbibigay ng lakas at inspirasyon. Sa ganitong paraan, ang ating umaga ay nagiging puno ng pag-asa at pananampalataya. Isang mahalagang aspeto ng panalangin sa umaga ay ang pagkilala sa ating mga pasasalamat. Sa Filipos 4:6-7, tayo ay hinihimok na huwag mag-alala kundi ipahayag ang ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang pasasalamat ay isang uri ng pananampalataya na nagpapakita ng ating pagtitiwala sa Diyos. Sa bawat umaga, bagamat may mga pagsubok at hamon, tayo may dahilan upang magpasalamat. Ang pagkilala sa mga biyayang natamo, kahit ang mga maliliit na bagay, ay nagdadala ng kapayapaan sa ating puso at isipan. Ang pasasalamat ay nagiging daan upang tayo ay makaramdam ng kasiyahan at kagalakan sa kabila ng mga pagsubok. Sa ating pagdarasal sa umaga, mahalaga ring isama ang mga tao sa ating paligid. Ang ating pamilya, mga kaibigan at maging ang mga estranghero ay dapat nating ipanalangin. Sa ganitong paraan, hindi lamang tayo nagiging bukas sa ating mga sariling pangangailangan, kundi nagiging instrumento rin tayo ng pag-ibig at awa ng Diyos sa iba. Sa bawat pag-amin ng ating mga pangangailangan, tayo rin ay nagbibigay ng pagkakataon sa Diyos na kumilos hindi lamang sa ating buhay, kundi maging sa buhay ng iba.
Sa Lamentaciones 3:22-23, makikita natin ang katapatan ng Diyos sa bawat umaga. Ang mga biyaya at awa ng Diyos ay nagiging bagong pagkakataon para sa atin. Sa bawat pagdapo ng umaga, tayo ay binibigyan ng panibagong simula. Ang katotohanan ito ay nagbibigay inspirasyon at pag-asa sa mga mananampalataya. Hindi mahalaga kung ano ang mga nangyari sa nakaraan. Ang mahalaga ay ang pagkakataon na mayroon tayo ngayon. Ang pagkilala sa katapatan ng Diyos ay nagiging dahilan upang tayo ay magpatuloy sa pagtitiwala at pananampalataya sa Kanya. Ang bawat umaga ay nagdadala ng bagong pag-asa. Sa ating panalangin, ating ipaalala sa ating sarili na ang Diyos ay laging naririto, handang makinig at tumulong. Sa bawat sipol ng hangin, sa bawat sinag ng araw, naroon ang Kanyang mga pangako. Ang mga biyayang natamo natin ay hindi nagtatapos kundi patuloy na bumubuhos sa ating mga buhay. Ang pagkilala sa mga ito ay nagiging daan upang ang ating mga puso ay mapuno ng kagalakan at pag-asa. Sa huli, ang panalangin sa umaga ng pasasalamat ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay bilang mga mananampalataya. Hindi lamang ito isang obligasyon, kundi isang pribilehiyo na makipag-ugnayan sa ating Diyos. Sa bawat araw na ating sinisimulan na may panalangin, tayo ay nagbibigay ng pagkakataon sa ating sarili na maging positibo, maging puno ng pag-asa at higit sa lahat, maging mapagpasalamat. Sa ating pananampalataya, natutunan nating harapin ang bawat hamon na may tiwala na ang Diyos ay ating kasama at ang kanyang mga pangako ay totoo. Sa ganitong paraan, ang ating buhay ay nagiging isang patotoo ng kanyang kabutihan at katapatan, hindi lamang sa ating sarili, kundi sa lahat ng tao sa ating paligid. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng Diyos ng isang bagong pagkakataon upang simulan ang ating mga araw na may pag-asa at pananampalataya. Sa Filipos 4:6-7, itinuturo sa atin na huwag tayong mag-alala, kundi sa lahat ng bagay ay ipahayag ang ating mga kahilingan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang mga talatang ito ay nagbibigay ng mahalagang mensahe na sa kabila ng mga pagsubok at hamon na ating kinakaharap, mayroong kapayapaan na nagmumula sa Diyos na nagbibigay sa atin ng lakas at katiyakan. Isipin natin umaga bilang isang bagong simula, isang pagkakataon upang muling tumayo at harapin ang mga hamon ng buhay. Sa bawat tanawin ng pagsikat ng araw, tayo ay inaanyayahan na magpahayag ng ating mga pasasalamat. Sa pamamagitan ng panalangin, inilatag natin sa Diyos ang ating mga plano, pangarap, at mga alalahanin. Ang simpleng pagdarasal sa umaga ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang pagkilala sa ating pangangailangan sa Diyos at sa Kanyang kapangyarihan sa ating mga buhay.
Ang panalangin sa umaga ay nagsisilbing gabay sa ating mga desisyon at aksyon sa buong araw. Sa mga pagkataong tayo ay naguguluhan o nababalisa, ang ating mga panalangin ay naging ilaw na nagliliwanag ng ating landas. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos, nariyan ang katiyakan na ang kanyang mga plano ay higit na mabuti kaysa sa ating sariling mga plano. Kaya't sa tuwing tayo ay nagdadasal, nagiging bukas tayo sa mga posibilidad na inihanda ng Diyos para sa atin. Mahalaga ring bigyan diin ang kahalagahan ng pasasalamat sa ating mga panalangin. Madalas na tayo ay nakatuon sa mga bagay na kulang o mga problemang dapat harapin, ngunit sa pamamagitan ng pagtuon sa mga biyayang natamo natin, nagiging mas positibo ang ating pananaw. Ang pasasalamat ay hindi lamang isang pagkilala sa mga magagandang bagay. Ito rin ay isang paraan upang muling balikan ang mga alaala ng mga pagkakataong tayo ay tinulungan ng Diyos. Ang mga alaala ng kanyang mga biyaya ay nagiging pundasyon ng ating pananampalataya na nagpapalakas sa atin upang lumaban sa mga hamon na ating kinakaharap. Sa Lamentaciones 3:22-23, sinasabi na ang mga biyaya at awa ng Diyos ay nagiging sariwang pag-asa sa bawat umaga. Ito ay isang paalala na kahit gaano pa man kalalim ang ating mga pagkakamali o mga pagkukulang, ang Diyos ay laging nariyan upang tanggapin tayo at bigyan tayo ng bagong pagkakataon. Sa bawat umaga, mayroon mga biyayang nag-aantay sa atin, mga pagkakataon upang magbago, mga pagkakataon upang magsimula muli, at mga pagkakataon upang ipamalas ang kanyang pagmamahal sa ating buhay. Ang pagkilala sa katapatan ng Diyos ay nagpapalakas sa ating loob at nagbibigay ng inspirasyon upang ipagpatuloy ang ating paglalakbay sa pananampalataya. Sa ating mga panalangin, mahalaga rin ang pagninilay-nilay at pag-reflect. Ano ba ang mga bagay na nais natin ipagpasalamat? Ano ang mga bagay na nais nating hilingin sa Diyos? Ang simpleng pagsagot sa mga tanong na ito ay nagiging daan upang mas lalo nating makilala ang ating sarili at ang ating relasyon sa Diyos. Sa bawat umagang tayo ay nagdasal, tayo ay nagiging mas malapit sa Kanya at mas nakikinig sa Kanyang tinig. Kaya't sa bawat pagsikat ng araw, simulan natin ang ating araw na may pusong puno ng pasasalamat. Huwag nating kalimutan na ipahayag ang ating mga pangarap at pag-asa sa Diyos. Sa Kanya, ang lahat ng bagay ay posible. Ang ating pananampalataya ay hindi lamang isang salita. Ito ay isang aksyon na nagmumula sa ating puso. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, dalhin natin ang liwanag ng ating pananampalataya at hayaan natin ang ating mga panalangin sa umaga ang maging gabay sa ating araw. Sa ganitong paraan, tunay na masisimulan natin ang ating araw ng may pag-asa at pananampalataya sa Diyos na laging naririyan para sa atin. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng bagong pagkakataon upang muling simulan ang ating mga buhay. Sa Lamentaciones 3:22-23, sinasabi na ang mga awa ng Diyos ay bumabago sa bawat umaga.
Ito ay nagpaalala sa atin ng kanyang katapatan at pag-ibig. Sa bawat pagsikat ng araw, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na baguhin ang ating mga isip, puso at mga desisyon. Ang bawat umaga ay isang paanyaya mula sa Diyos upang tayo ay bumangon na may pag-asa at pananampalataya. Habang tayo ay bumangon mula sa ating mga pagkakatulog, naway tayo ay maging mapagpasalamat. Isipin natin ang mga biyayang natamo natin sa ating pagtulog, ang kaligtasan, ang katahimikan ng ating mga isip, at ang pagkakataon na tayo ay muling magising. Ang panalangin sa umaga ay hindi lamang isang ritual. Ito ay isang mahalagang hakbang tungo sa pagkakaroon ng makabuluhang araw. Sa Awit 5 verse 3, makikita natin ang halimbawa ng salmista na sa kanyang pagsisimula ng araw ay naglalatag ng kanyang mga plano sa Diyos. Ang panalangin ay nagsisilbing gabay sa ating mga isip, nagbibigay diin sa ating mga layunin at nag-aanyaya sa atin na kumonekta sa ating manlilikha. Ang panalangin sa umaga ay nagiging daan upang ang ating mga puso ay mapuno ng pasasalamat. Sa Filipos 4:6-7, iniwasan ang pagkabahala at hinihimok tayong ipahayag ang ating mga alalahanin sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin at pasasalamat. Ang simpleng akto ng pagpapahayag ng pasasalamat ay nagdadala ng kapayapaan sa ating puso. Sa bawat umaga, maaari nating ipagpasalamat ang mga simpleng bagay tulad ng pagkakaroon ng pamilya, mga kaibigan, o kahit ang simpleng kalusugan. Ang mga ito ay hindi dapat ipagsawalang bahala, kundi dapat ipagpasalamat sa Diyos, sapagkat ito ay mga biyayang kanyang ipinagkaloob. Sa bawat panalangin sa umaga, tayo ay nagbibigay diin sa ating pagtitiwala sa Diyos. Ang Diyos ay tapat at ang kanyang mga pangako ay hindi kailanman mabibigo. Sa mga pagsubok na ating kinahaharap, ang pagkilala sa kanyang katapatan ay nagbibigay sa atin ng lakas at inspirasyon. Ang bawat umaga ay nagdadala ng bagong pag-asa, at ang pagkakaroon ng pananampalataya sa Kanya ay nagbibigay diin na sa kabila ng mga hamon, tayo ay mayroong Diyos na handang tumulong at umalalay. Kapag tayo ay nagdasal sa umaga, tayo ay hindi lamang nakikipag-usap sa Diyos, kundi tayo rin ay nagpapahayag ng ating mga pangarap, pangarap na punong-puno ng pag-asa. Ang ating mga panalangin ay nagiging daan upang ang ating mga pangarap ay maisakatuparan. Sa pagtitiwala sa Diyos, nagiging malinaw ang ating mga layunin at mga hakbang na dapat nating tahakin. Sa bawat araw na ating sinisimulan, naway maging inspirasyon sa atin ang mga talatang ito. Ang mga ito ay nagpapakita na ating Diyos ay tapat sa kanyang mga pangako at ang kanyang mga biyaya ay laging sariwa. Ang mga umaga ay hindi lamang mga pagkakataon upang simulan ang ating mga gawain, kundi ito rin ay mga pagkakataon upang muling ipaalala sa atin ang ating misyon sa buhay.
Ang maging liwanag sa ating paligid at ang magbigay ng pag-asa sa iba. Naway sa mga susunod na umaga, tayo ay patuloy na manalangin ng may pasasalamat, pagkilala sa katapatan ng Diyos, at pagtitiwala sa kanyang mga plano sa ating mga buhay. Sa pagkilala sa mga biyayang ito, tayo ay nagiging handa upang harapin ang anumang hamon na darating. Sa mga pagkakamaling nagawa, naway matutunan naming bad sa aming sarili at sa iba. Turuan mo kaming lumakad sa landas ng pagkakaisa, pagtanggap at pag-unawa. Sa mga pagkakaibang aming natutunghayan, naway maging dahilan ito upang kami ay magkaisa at magtulungan. Sa pag-aalay ng aming mga pangarap sa iyo, kami ay umaasa na ang bawat isa sa amin ay makakatagpo ng tunay na layunin sa buhay. Sa mga pangarap na tila hindi makakamit, naway matutunan naming yakapin ang bawat hakbang at proseso. Sa bawat tagumpay at puso ng pasasalamat, ipaalala mo sa amin ang mga tao, pagkakataon at pagsubok na nagbigay daan dito. Naway sa araw na ito at sa mga darating pang araw, kami ay maging mga tagapagdala ng iyong liwanag. Ipinagdarasal namin ang aming mga komunidad, naway mapanatili ang pagkakaisa at pagmamahalan sa gitna ng pagkakaiba-iba. Sa bawat pag-ikot ng mundo, naway maging mga kamay kami ng iyong kapayapaan, at sa bawat hakbang, ipalaganap ang iyong pag-ibig. O Diyos, kami ay may mga pangarap at ambisyon, ngunit higit sa lahat, kami ay humihingi ng iyong kalooban. Sa araw na ito, ipadama mo sa amin ang iyong mga plano. Sa bawat pagkakataon, kami ay nandito, handang makinig at sumunod sa kung ano ang iyong nais para sa amin. O Diyos, habang kami ay patuloy na nananalangin, naway mapuno ang aming mga puso ng iyong pag-ibig at pagkalinga. Sa bawat pagsubok na aming dinaranas, turuan mo kaming maging matatag at mapagpasalamat. Sa mga pagkakataong kami ay nadarama ang panghihina, naway maunawaan namin na ikaw ang aming lakas at kanlungan. Huwag mo kaming iwanan sa gitna ng aming mga pagsubok, kundi patuloy mo kaming yakapin at bigyan ng inspirasyon upang magpatuloy sa aming mga laban. Sa mga pagkakataong kami ay nahaharap sa mga desisyon, bigyan mo kami ng liwanag upang makita ang tama at mali. Naway ang aming mga pagpili ay hindi lamang para sa aming sariling kapakanan, kundi para sa ikabubuti ng nakararami. Sa aming mga salita at gawa, naway ipahayag namin ang iyong katotohanan at kabutihan. Sa mga oras ng kaguluhan at pagdududa, naway manatili ang aming pananampalataya sa iyo. Ipaalam mo sa amin na sa likod ng bawat pagsubok ay may mga oportunidad na naghihintay. Panginoon, sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan sa aming mga landas, naway maging maliwanag ang aming mga mata upang makita ang iyong mga palatandaan. Gabayan mo kami sa aming mga desisyon at sa bawat hakbang na aming tatahakin, naway ang iyong presensya ay maramdaman namin. Huwag mo kaming hayaan na masilaw ng mga bagay na hindi mo nais para sa amin.
Sa halip, turuan mo kaming magtiwala sa iyong mga plano, kahit na minsan ay mahirap intindihin ang mga ito. Ipinagdarasal din namin ang aming mga pamilya. Nawa'y patuloy silang mapanatili sa iyong mga yakap ng pag-ibig at proteksyon. Sa mga oras ng hidwaan at alitan, nawa'y maging instrumento kami ng pagkakasundo at pag-unawa. Sa ating mga puso at isipan, nawa'y manatili ang pag-asa at pananampalataya sa ating Diyos na laging naririyan para sa atin. Sa pagtatapos ng ating pagninilay, tayo ay maghahanda upang lumuhod sa panalangin. O Amang makapangyarihan sa lahat, narito kami sa iyong harapan ngayong umaga, puno ng pasasalamat at pag-asa. Salamat sa bagong araw na iyong ipinagkaloob sa amin, sa bawat sinag ng araw na nagbibigay liwanag sa aming landas. Sa bawat paghinga, nararamdaman namin ang iyong presensya, at sa bawat tibok ng aming puso, kami ay naaalala ang iyong pagmamahal. Sa mga simpleng bagay na aming natamo, sa mga biyayang hindi namin karapat-dapat, kami ay nagpapakumbaba at nag-alay ng aming mga pasasalamat. O Diyos, sa pagsisimula ng araw na ito, kami ay humihingi ng iyong patnubay. Nawa'y ang aming mga isip at puso ay maging bukas sa mga bagong pagkakataon at hamon na darating. Sa bawat hakbang na aming tatahakin, nawa'y maging liwanag kami sa mga tao sa aming paligid. Turuan mo kami na magbigay ng pag-ibig sa mga nangangailangan at maging kaagapay sa mga nawawalan ng pag-asa. Sa bawat pagkakataon, nawa'y maipahayag namin ang iyong kabutihan at malasakit sa aming kapwa. Panginoon, sa mga pagsubok na aming kinakaharap, kami ay humihingi ng lakas. Sa mga pagkakataong kami ay nadidismaya, tulungan mo kaming muling bumangon. Sa gitna ng mga bagyo ng buhay, nawa'y matutunan naming magtiwala sa iyo, sa iyong mga pangako na walang hanggan. Ipinagkakatiwala namin sa iyo ang aming mga pangarap at mithiin. Alam namin sa iyong mga kamay, ang lahat ay posible. Bigyan mo kami ng karunungan na makita ang iyong mga plano sa aming buhay. Sa mga desisyong aming gagawin, nawa'y ang iyong kalooban ang siyang manaig. Sa bawat salita na aming bibitawan, nawa'y ito ay maging puno ng pag-asa at kapayapaan. Ipinagdarasal namin ang mga tao sa aming paligid, ang aming pamilya, mga kaibigan, at maging ang mga hindi namin kilala. Nawa'y maging inspirasyon kami sa kanila, at sa aming mga gawa, makilala ka nila. O Diyos, sa mga oras ng pangangailangan, kami ay lumalapit sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay natatakot o naguguluhan, ipaalam mo sa amin ang iyong katapatan. Ang iyong mga pangako ay nagbibigay ng lakas at pag-asa. Aminin namin, sa mga pagkakataong kami ay nagiging makasarili, tulungan mo kaming magbalik loob. Nawa'y matutunan naming ibahagi ang mga biyayang natamo sa pamamagitan ng iyong grasya. Sa bawat tao na aming makakasalubong, nawa'y magdala kami ng ngiti at pag-asa. Ipinapanalangin namin ang mga may sakit, ang mga nasa gitna ng pagsubok at ang mga nawawalan ng pag-asa. Nawa'y madama nila ang iyong pag-ibig sa kanilang mga puso at sa kanilang mga isip, ang kapayapaan na nagmumula sa iyo.
Ipinagdarasal din namin ang mga leader ng aming komunidad, naway sila'y maging gabay sa tamang landas at sa kanilang mga desisyon, naway isaalang-alang nila ang kapakanan ng nakararami. O Diyos, sa bawat pagkakataon, huwag mo kaming hayaan na maligaw ng landas. Ipaabot mo sa amin ang tamang mga salita upang maipahayag ang pagmamahal at malasakit sa isa't isa. Naway ang aming mga tahanan ay maging mga santuwaryo ng kapayapaan, pagmamahalan at pagkakaisa. Para sa aming mga kaibigan, naway maging matatag kami sa kanilang tabi sa panahon ng kanilang pangangailangan. Sa mga pagkakataong sila ay nalulumbay o nawawalan ng pag-asa, naway kami ay maging liwanag na kanilang kailangan. Iparamdam mo sa kanila ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng aming mga aksyon. Sa pamamagitan ng aming mga simpleng gawa, naway makilala nila ang iyong kabutihan at malasakit. O Diyos, sa aming mga komunidad, kami ay humihiling ng kapayapaan at pagkaisa. Sa kabila ng mga kakaiba-iba sa aming mga pananaw at paniniwala, naway matutunan naming pahalagahan ang aming pagkaibigan at pag-unawa. Sa mga leader ng aming komunidad, naway bigyan mo sila ng karunungan at malasakit sa kanilang mga desisyon. Naway isaalang-alang nila ang kapakanan ng nakararami at maging inspirasyon sa kanilang mga nasasakupan. Sa mga taong nawawala ng pag-asa, naway maging dahilan kami upang muling bumangon sila at maniwala sa kanilang sarili. Ipinapanalangin namin ang mga may sakit, naway madama nila ang iyong pag-ibig sa kanilang mga puso at ang iyong kagalingan sa kanilang mga katawan. Ipaabot mo sa kanila ang iyong lakas at pag-asa. O Diyos, sa ating mga pangarap, naway matutunan naming ipagkatiwala ang mga ito sa iyo. Sa mga pagkakataong kami ay naguguluhan kung paano namin maabot ang aming mga mithiin, bigyan mo kami ng tamang direksyon. Naway sa aming mga pagsisikap, kami ay makatagpo ng tunay na kahulugan at layunin sa buhay. Sa gitna ng mga pagsubok, turuan mo kaming yakapin ang aming mga pangarap at ipaglaban ito ng may tapang at pananampalataya. Sa pagtatapos ng aming panalangin, kami ay umaasa na sa bawat araw na darating, kami ay maging mga tagapagdala ng iyong liwanag at pag-ibig. Naway sa aming mga puso ay manatili ang iyong mga salita at mga pangako. Sa bawat hakbang, kami ay handang sumunod sa iyong kalooban at ipahayag ang iyong kabutihan sa lahat ng tao. O Diyos, sa ngalan ni Jesus, kami ay nananalangin. Amen. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa atin sa ating devotional na ito sa umaga. Nakakatuwang isipin na tayo ay nagtipon-tipon upang magpasalamat sa mga biyayang natamo natin at upang muling magbigay diin sa ating pananampalataya at pag-asa. Sa bawat umaga, tayo ay binibigyan ng pagkakataon na simulan ang ating araw na may bagong pananaw at bagong lakas. Ang ating mga salitang binitiwan ngayong umaga ay hindi lamang mga salita.
Ito ay mga pangako mula sa ating Diyos na nagbibigay ng liwanag sa ating landas. Habang naglalakad tayo sa ating mga araw, hindi maiwasang makatagpo tayo ng mga pagsubok at hamon. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, tandaan natin na ang ating pananampalataya ang magiging gabay natin. Ang mga pagsubok ay maaring maging mahirap, subalit ang ating pag-asa ay nagmumula sa ating Diyos na hindi kailanman nag-iiwan sa atin. Ang kanyang mga pangako ay nananatiling totoo at ang kanyang pagmamahal ay walang hanggan. Sa bawat hakbang na ating ginagawa, tayo ay inaalagaan niya at sa bawat paghinga, tayo ay pinupuno ng kanyang biyaya. Ngayon, habang nagtatapos tayo sa ating devotional, nais kong hikayatin kayong magpatuloy sa inyong mga pananampalataya. Huwag kalimutan ang mga aral na ating natutunan. Maging inspirasyon tayo sa isa't isa. Ibahagi ang mga mensahe ng pag-asa at pagmamahal sa ating mga kapwa. Kapag tayo ay nagbabayad ng pasasalamat, nagiging daan tayo upang higit pang makilala ang Diyos sa buhay ng ibang tao. Sa bawat ngiti na ating ibinabahagi, sa bawat mabuting gawa na ating isinasagawa, tayo ay nagiging liwanag sa mundong ito na puno ng dilim. Sa mga susunod na araw, patuloy tayong lumapit sa Diyos sa ating mga panalangin. Sa ating mga umaga, huwag kalimutang magpasalamat. Magpasalamat sa mga simpleng bagay, sa mga oportunidad, sa mga tao sa ating paligid. Ang pasasalamat ay isang uri ng pagsamba at ito ay nagdadala ng kapayapaan sa ating mga puso. Kapag tayo ay nagpasalamat, tayo ay nagiging bukas sa mga bagong biyayang ibinibigay sa atin ng Diyos. Nais ko ring anyayahan kayong makisali sa ating komunidad. Mag-subscribe sa ating channel, mag-iwan ng mga komento, at ibahagi ang inyong mga karanasan sa pananampalataya. Ang bawat kwento ay mahalaga at maaring maging inspirasyon sa iba. Ang ating komunidad ay isang pamilya na handang umalalay at sumuporta sa bawat isa. Sama-sama tayong lumago sa ating pananampalataya, sama-sama tayong mangarap at sama-sama tayong magpasalamat. Sa pagtatapos ng ating devotional, naway ang pag-asa at pananampalataya na ating pinagtibay ngayong umaga ay magdala sa atin ng lakas sa mga darating na araw. Patuloy tayong humingi ng gabay sa ating Diyos at lumikha ng mga magagandang alaala sa ating mga puso. Tandaan, ang bawat umaga ay isang pagkakataon upang magsimula muli, upang lumapit sa ating Diyos na puno ng pagmamahal at biyaya. Maging matatag, maging mapagpasalamat, at laging magtiwala sa Kanya. Hanggang sa susunod na pagkakataon, naway pagpalain kayo ng Diyos at makamit ang Kanyang mga biyaya sa bawat hakbang na inyong tatahakin. Maraming salamat muli at umaasa akong magkikita-kita tayo muli sa susunod na devotional. God bless you all.